Dito na ako sa City Mall. Kukunin ko lang yung mga kailangan ko. Tapos, kung ano yung wala sa bahay, yun lang muna ang bibilhin ko. Mga nakakain talaga ni babe, tsaka nung anak ko. Na rin si Papa. Ito namang chocolate paborito ni babe, yung walang nuts. Kukunan ko rin siya. Apat. Okay na yan, ga. Thank you. Tapos na ako mag-grocery, hinintay ko na lang ang motorbike, ipapakarga ko. Pag ganito kasi na may dala ako, hindi ko kinakarga sa motorbike para for safety na rin. Hi! Papasok na lang sa gate.
Pwede.
Ha?
Sa gate o doon mismo sa bahay nila?
Doon mismo sa loob ng gate, yung sa kaliwa.
Oh,
Yung may number. Ha? Kasi baka naka, ano ang aso eh.
Oh, sige.
Thank you. Babe.
We've all got some.
Eh.
Go active.
Ayan, napuno na. Wala na mapaglagyan to. Dito na lang muna sa baba. At nakabili din ako ng malalaking locust. Ang laki oh. Gagamitin ko to kapag nagluto ako ng seafood pasta ulit.
Oh, wow!
Big, isn't it? And I got some prawns.
They are so big.
Diba? Itong malaki, masarap to pag ihaw. Lagyan ng mga kamatis, sibuyas, ganyan. Tapos baka ito na lang yung ilalagay ko sa pasta. Basta pag-iisipan ko. Ang init.
Don't worry. Don't worry, you can.
Pawis ko oh. Okay, open your eyes.
Thank you, Ma.
<laughs>
Love you.
I love you too. Do you like it?
Yeah.
Yeah?
I'm just gonna put in my.
Yeah, that's where you put your pencil case.